Yan na po yung ating paninda. Oh. Ano yan?
Palit.
Ha?
Palit.
Wallet. Aba, malaki na talaga si Brentay. Oh. Ano ba yan? Baka malaglag.
Palitin ko pa.
Naroon ng wallet. Oh. Ano yan? Panukli. Ha? Abuti ka ate. Ate Mariano. Otoy, abot mo buso. Huwag ka dyan.
Puro piso na lang to.
Ha?
Puro piso.
Puro piso ang laman. Bakit? Wala bang, ano ba dapat ang laman eh?
Piso na lang. Piso na lang yan. Kapag mo yung ko lang mabuksan ko din ito.
Paloob, buti ang bukas, paloob. Otoy. Pahila, pahila. Yan. Kuha otoy, yung lalagyan yun, oh. Yung, hoy, yung bilao. Huwag mo isara. Kuha yung bilao yun, otoy, oh. Uy. Otoy. Yun, oh. Abuti ka, Ate Mariano. Otoy. Yung pang isa, oh. Papa, ibang ano. Lagi. Oh. Huwag mo ito isarado. Kuha ka, Joe, gulay. Pichay, mustasa, bago rin, oh. Quality. 20-20 na lang. Ang tali, oh. Mura-mura rin. Utoy, kuha na may bilao. Huwag mo isa-isa. Utoy, oh.
Ito pa.
Kuha na mo bilao. Iba pa ni.
Ito ba ibig?
Ano yan, singkang. Utoy, ibang, nini, ibang bilao pa.
Papa, anong boksi?
Huwag, utoy.
Anong boksi, Papa? Paano boksi?
May mais na uli. <laughs> Oo. Oh. Ayan. 50-35 po uli. Mag-aantay ka po, babalatan namin. Liliit naman.
Maliliit na.
Oo, pero pipili po.
Patingin nga po ng mga kilo na.
Opo, sige po. Nene, ari, bibili isang kilo. Dito na, buo na.
Ang maliliit na ano.
Oo, ari po pati yung paunang ano lang.
Ah, unang ano na uli yan.
Oo, bagong tanim na, liliit, ito tira na ng bagyo.
Oo.
Doon ka rin ng kaunti. Kuha yung lalagyan, kuha. Pasok po.
Wala, yun lang.
Malalaki lang nini. Yung pang 50 po ba? Yan, ganito ang 50. Yung malalaki ang... Kung tinakain ka ba ng pakwan?
Bilang mais.
Ah, mais po. Otoy, kuha yung plastic na ate yun, oh. Otoy. Kuha yung plastic na ate Maya, na yun. Ah, nagbalat na rin, oh. Isang kilo lang po ba?
Utoy, kuha daw. Ilan ba yung iyong yan?
Tatlo po.
Ah, tatlo ba yan? Isang lalaki.
Isang lalaki, yung makulit.
Bunso. Bunso ay.
<laughs> Hindi baka mag-isang kilo na, pasobrahan mo na lang. Hindi pa yung ano, hay.
Ayan.
Yung plastic.
Papa, dito baka pala to.
Oo, hala. O, kita mo ba yung timbangan?
Dito oh. Ha?
Timbangan ko ah.
Alin?
Timbangan.
Nawawala nga eh.
Ngayon lang uli, aray, tira ng bagyo ay. Hindi tayo para kita na eh. Oh. Ay, ay.
Yung puro ganyang nilaga na ito, malamig ay masarap kainin.
Ah, oo.
Oh, ganda, liit.
50 na lang. Then?
Wala pang panawad ng mga ano, ayan eh.
Wala pa po. Pare, ito yung nabigay natin ito maliit.
<laughs> Thank you.
Are po. Salamat po. Buena mano.
Yeah, tapos yan. Kulang pa yan.
Oh.
Ay, naamoy ng pusa yung aking buntis.
<laughs> Ay! Minsan nga ako ay kulang pa at gawa ng ay, liliit naman, wala na. Otoy, iwalay mo bunso yung ano. Otoy, iwalay mo yung mga balat.
Ah, wala pa may sako.
Dapat may sako. Wala kang wala. Ay, mami, dyan na muna. Pero ang gaganda rin pala ni Ninang pagkangipin, no? Ito tira ng bagyo.
Ang santa, mga ano pa nga.
Ako di walang wallet.
Salamat po.
Di na yung tapunan.
Oo, ipunin mo. Tag-ipon ka.
Ito yung tapon. Yun.
Ano yan, may puro nang walang ano.
Pero pagkaganda ng ngipin, ano? Kumpleto sa abono ay. Magaganda po ang ngipin, mga puguso lang. Oh. O, ito, kuhain mo kaya sa ako, bunso.
Yan. Ako.
Salamat. Bait na Brent, ano? Mais po, mais.
Nagtitinda nga din sa palengke ng mais. Dito yung mga dumi. Dito yung mga dumi.
Ay, Ate Marian, pahiraman mo nga ito, ano ng upo, ah, yung maliit.
Abren.
O, ito yung ka Ate Mayan. Abi, ay, nandun na sila, oh.
Uy! Uy! Dumi, dito nga yung mga dumi. Kitang-kita ba ako dyan?
Hindi, hindi ka dapat.
Sige, dito. Okay. Ah, ganito. Papa, ako na lang maglilinis.
Oo. Ang dami, ano, Marian, oh. Ang gaganda ng laman, ano, oh. Buong buo ba ang ngipin, oh.
Hindi ako naiinit, mainit.
Sakto lang nina, ano.
Ay, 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 mo! Ay, mo! Ay, mo!
Wag mo na paglaruan.
Ay, Yelo.
Mais. Gulay.
Kasi naman mangain yan doon sa amin.
Wag. Ha?
Gusto ng anak ko ay yung yelo. Pwede bang 20 pesos lang?
Ah, yun pa. Lahat eh. Oo.
Wala dyan yung kuya ang mahilig nun eh.
Ah, wala na ba dyan yung binatilyo?
Wala, nasa Bicol eh.
Oo.
Yung anak ko naman gusto ay dilaw. Ako.
Oo.
Ako lang makakain. Dilaw ang gusto nun eh.
Hindi naman, no? Kompleto naman ang ito. Oh.
Tama ba? Sobra.
Meron na. Oh. Salamat.
Bossing, dalagang bukid!
Meron na.
Bangus! Nakakadali na.
Kunin na yun. Lagyan niyo, samahin niyo. O, ito, isa pa, buka mo, dali. Oh, puno ng katima yan. Dali. Buka, hawakan mo ito.
La. La. Dodrog ko dapat maliit.
Ayos ate. Saan, mais? Dali, sa kilo. 50. Ay, hindi ba nagtinda ng mga ano? Mais, Nanay Maria.
Ay, may pupuntahan pa ako.
Oo. Mamaya, hindi ba kayo nagtinda, ano?
Magkano kilo ngayon? Ha?
Hindi kayo tuminda?
Wala ako.
Oo. Aray, maganda yung puti. Na ito ating mga tinda. Pichay, mustasa, kangkong at talbos. Ano ito? Nag-aano ka ito? Ha? Gamot yan ito ah. Gamot. Mais po. Gulay. Ah.
Ang hirap ngayon.
<laughs>
Bawal ito mga hindi eh. Mga pwede pinuputol.
Mahirap din nga pala, ano.
Papa!
Yung isa ka na, wala daw siyang pera, ha?
Papa! Papa, tutubo ba ito pag nilagay sa lupa?
Hindi na. At ano, mais. Mais, gulay. Yan, pili.
Papa, dapat maliliit.
Ha?
Dapat maliliit ito, malaki. Ngayon kinuha mo doon eh. Ito kaya pinuputol ko. Papa, maliliit na ba to?
Kagara ng mais, aba.
Pati
Sa manok.
Pamamaya na ba?
Oo.
Okay. Kaya mo pa ito yung
Ha?
Ari na po ang tunay na buhay po natin. Yung po ibang inalok natin, wala daw pera, wala daw pong trabaho. Sabi na rin isa kahulihan nini, ano, mahirap daw ang buhay, ano. Ibig sabihin, di wala din nga. Nag-aalok po tayo ay. Pero ito po naman, abot sa yung ano lang ang presyo. At ano, gulay. 20-20 lang po. Yan na po ang ating realidad po ba? Ibig sabihin yung tunay na buhay natin. Kaya po naman kami nagtsatsaga din magtinda. Abay, parang nga tayo may pang ano.
Pangkain.
Pang ano nga ito eh.
Pangkain at pera.
<laughs> Nag-ano ka ba? Naglalaro? Ba tayo nagtitinda, Brent?
Ha?
Ba tayo nagtitinda nga?
Para magkapera.
Pag nagkapera na, anong gagawin?
Yaman na.
Ha?
Yaman na.
Mayaman na baga. Ba't nga tayo nagtitinda, Otoy?
Yaman na.
Mayaman na pag may tinda na.
B7.
Mm.
Dapat maliit ito. Kaya pinuputol.
Alokan mo ito pag may nadaan, ha?